Kamusta ang inyong Chinese New Year? So, ang lola nyo, eto, at nagtatambay na lang dito sa may tabi-tabi dahil yung <laughs> hoy, katatanggap lang ng lychee pero wala na, ubos na. Yung binigyan tayo ng lychee ng mga amo natin, tapos namigay din tayo ng mga <laughs> siyempre binigay din natin sa Pilipinas kasi may mga obligasyon tayong kailangan unahin. And wala, ako talaga gano'n ako mga te. Inuuna ko talaga kung ano yung mga obligasyon tsaka responsibilidad ko sa Pilipinas. And syempre, kailangan natin unahin yung mga priorities natin. Ganyan tayo eh. Tas saan pa, nagtatrabaho tayo para sa family natin. Kaya luckily, ay yung mga amo ko naman kahit papano, eh binigyan nila ako ng <laughs> Luckily, binigyan nila ako ng uh, pampalubag loob, tsareng. So, na-appreciate nila amo yung ating mga effort and yung mga pagsiservisyo natin sa kanila, yon. Na-appreciate nila yon and ay, natanggap natin ang ating mga reward, charis. Hindi naman kalakihan, pero at least meron at meron din tayo talagang natatanggap. This is my first time to celebrate uh, Chinese New Year with my uh, employer here in Hong Kong. Ano daw? Napa-English. Hoy! Nag-English ang... <laughs> Kaya ko to. <laughs> Ayun nga, so nakatanggap tayo ng mga pa-red packet mula kay amo. And happy ako dahil nakapagpadala ako sa Pilipinas, nakapagbigay ako sa mga anak ko. Para kahit papaano may pambigas tayo mga te. Ayan, pambigas talaga ang unahin dahil responsibilidad natin ang magbigay sa ating mga anak. Eh, syempre naman mga te, pasasaan ba nagtatrabaho tayo dito? And yung mga suporta natin, huwag kalimutan. Ano, yung blessings na natatanggap natin dito, i-share natin sa ating family. Although hindi naman siya kalakihan, pero napakalaking tulong na yun sa akin mga te. Lalo pa ngayon at wala pang sahod, hindi pa sahuran time. <laughs> Dahil twenty-nine, thirty, thirty-one, one pa yung sahod ng kumyan nyo. <laughs> And tingnan nyo naman, day off ng twenty-nine, thirty at thirty-one. So, nga nga na, petsa de peligro pa. <laughs> Kaya buti na lang. <laughs> Buti, <laughs> buti na lang may pampalubag loob na si amo. Dahil alam niyang wala pa tayong sweldo. So, ibibigay ni amo talaga yung sweldo ko. Minsan, uh, dos, uh, uno. So, wala pa. Petsa de peligro pa lang ngayon mga te. Kaya thankful ako sa mga amo ko na may mga napauna ng pa-red packets. So, medyo malaki-laki din naman yung natanggap natin. Kaya nakapagbigay tayo sa ating mga obligasyon, sa mga anak. Ayun. Binigyan tayo ng, ng lychee, tapos binigay din natin sa pamilya natin. But, happy ako dahil, alam mo nyo, kahit papano, ma-, masasave ko yung pang-allowance ko. Yun. So, yun mga mi. Congratulations pala sa mga may mga amo dyan na napaka-generous at nakatanggap sila ng maraming red packets. So, yun mga te. Be thankful. Kung may, kahit meron na wala, maging thankful tayo. Ang importante, healthy tayo every year. Maging okay yung pakisama natin sa mga amo natin. At the same time, <laughs> yes!
Ganda ko sa beauty, oh.
<laughs> Ay, na-distract si ate nyo dahil ayan yung ate, oh. Ayan, oh.
Kape?
Ah?
Magkape? Nagkape ako na twice! <laughs> Mamaya ulit.
Nagpa-vlog ka ba?
Yes! <laughs> Yung aming napakasipag na ano, oh, ayun, nak, nak, binlog na nga kita kanina sa dance mo eh.
Ah, ganon!
<laughs> Oo naman. Ang sipag niyan. Ang sipag niyan dito mga te, o di ba? Yan, napakasipag niyan sa pagtitinda. <laughs> Oh, buhay talaga, oo. Ganyan lang, diskarte dito mga te. So, thank you so much for watching this guys. Update lang tayo dito sa ating mumunting channel dahil uh, kahit papano, mayroon naman din tayo ditong mas ano na, masasahod ulit kay Y T. Ay, malapit na mga te. So, thank you so much sa mga nag-watch nitong videos ko kahit <laughs> mga chika lang naman ito. So, bye-bye mga te.